Paano niyo po Hello. nasabi na involved po si Congressman Duterte sa smuggling? Ginawa po niya akong frontman sa smuggling activity sa Port of Davao nung siya ang vice mayor. So, kumaya ako and then uh, kinausap ko si uh, attorney, Collect uh, customs collector, attorney Bancoy, attorney uh, Eduardo Boco, ang assistant, and then uh, yung uh, chief ng assessment na si Attorney Valdez. In fact, every week, nag-deliver ako ng pira sa kanila to si Attorney Bangkoy as collector, 2 to 3 million per week yan. And then yung si Edward Iboco, 1 to 2 million per week, depende yan sa arrival ng mga container van ni Paolo Duterte. Nag-withdraw po kami ni Mark Suico ng pera every Friday po ito sa tatlong bangko. Number one, BDO. Number two, East West Bank. And number three, Mindanao Network Bank. Ito po ang rule ko. Nag-escort ako ng bribe money per instruction po ni Vice Mayor Paulo Duterte sa tingin niyo po ba tuloy pa rin din ang smuggling operations nila? Sa tingin ko po, hindi lang po Port of Davao. Nationwide na po ito na activities kasi si Pulong is very powerful na ngayon. Kung ma uh, marinig natin sa mga balita sa national dito sa Port of Manila. Pero sa tingin ko, pinakamalakas talaga Uh, hindi lang Port of Davao, yung iba-ibang port ng Mindanao. Tuloy-tuloy po ito kung hindi ito maimbestigahan.